Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Virgo sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin or mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, edi baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na wag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong ma-pick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising sign. Kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Pero sandali lang. Ayusin ko lang sandali to. So magsimula na tayo. Four of Swords. Ito, Wheel of Fortune. At Page of Pentacles. So, pwede magdugtong lahat ng cards. Pwede rin hindi. Okay? So, so again, ulitin ko, pwede magdugtong yung kwento. Pwede rin hindi. Tingnan natin. Ano ba itong Four of Swords? So, Four of Swords can clarify ng Ace of Wands, Knight of Pumpkins. Ang dating kasi, either nagpo-procrastinate yung tao dito, whether nangyayari na to or, or mangyayari pa lang. So again, either nagpo-procrastinate or wala siyang motivation na mag-take action. Nagmukha siyang lazy. So sa topic ng um, pagiging efficient, Responsible, um, uh, pagiging hard worker. So, again, naging lazy nga eh. Bakit kaya? Ano nangyari dito? So, ulitin ko, pwedeng nangyari na to or mangyayari pa lang. Or baka tinamad na siya sa routine na ginagawa niya, na boring na. Dagdagan natin ng information. Ibang deck gagamitin ko. Bakit parang tamad na tamad yung tao dito? Or who knows, baka depressed siya, kaya ganun, walang energy. Dagdagan natin ng, ng information. Mm-hmm. So, ito yung bida natin. Babae. Or lalaki kung extrovert. So, ano kayang nangyari? May bridge tayo, tas clover. Um, napahiwalay kasi siya eh. Sa bridge, clover. Napahiwalay siya or uh, um, kung dito napahiwalay ay nag-separate, nag-separate, separate, separate sila ng someone na importante sa kanya. Teka, dagdagan ulit natin. Ano ba ito? Ex-partner reading ba ito? Um, maraming, maraming pwedeng case. Whether crush lang to or ex-partner. Pero nagmukhang no contact sila eh. Or pwedeng nag, may blocking or blocking na naganap. Yun yung maaring reason kung bakit parang tamad na tamad. Yung tao dito walang energy kasi nga, depressed siya. Dahil napahiwalay siya sa someone na interesado, interesado siya. Whether ito yung ex niya or crush lang.
Kasi may no contact dito eh. Sa someone na interesado siya. So, ganito yung bida. Babae or lalaki. Kung extrovert, I mean, lalaki. Ay, sorry. Babaeng extrovert to. Babaeng extrovert or lalaking, teka, nalito rin ako. Babae or lalaking extrovert. Okay, yun na lang. Kasi dalawa yung babae dito eh. Yung isa may pagka demure. Tapos ito medyo mapusok. Ayan yung itsura no, ano. Yung damit niya. Oh. Yung isa may pagka shy type. Ito eh, parang liberated. So, again, gawin na lang natin extrovert. Babaeng extrovert or lalaking extrovert din. Babae, lalaki, extrovert. Pareho. Okay. Ganun na lang. Eh, ano to? Wheel of Fortune. Teka, ayusin ko lang to. Hindi ko na siya gagamitin. Dito na tayo sa tarot ulit. Wheel of Fortune. Uh-huh. Wheel of Fortune. Six. Oh, ay, oo nga, Six of Swords at Knight of Cups. Uh-huh. Kasi kung ito nandito, ito na yung future outcome. May chance pa ng reconnection. Eh, kaya lang nasa gitna siya eh. Kasi feeling ng bida natin, syempre yung bida ay Virgo. Or ito yung person ng uh, ng Virgo. Uh, feeling niya ito yung soulmate niya eh. Ayun dating. Kaya ano, masyadong affected or affected yung bida natin sa nangyaring disconnection.
Pwede rin kasing ano to eh, long distance relationship or foreigner yung uh, person. So again, um, whether ex to or crush lang, parang nag-lead sa no contact eh, for some reason. So, feeling ng bida natin, eh, ito na yung soulmate niya talaga. Kaya lang, problema, hindi na sila nag-uusap. Ano kaya tong Page of Pumpkins or Pentacles? Page of Pentacles, ito na yung future outcome. Knight of ano. So, Nine of Pentacles. At Knight of Wands, ito, Page of Pentacles. So, anong future outcome natin? Mukhang may manifestation dito, oh. Na para bang magpapa-thank you. Gratitude din kasi to eh. Alam ko gratitude din to eh. May manifestation na maaaring mangyari dito. Kasi magbabalik, oh. May Knight of Wands tayo. Ito yung ano eh, hot and cold or impulsive. Bigla na lang yung desire or action. So, more like, magbabalik pa yung person ng Leo dito at papasalamat yung Virgo dahil bumalik pa yung soulmate niya, ganun dating. So, happy ending naman. Mm-hmm. Dito naman tayo sa partner, ay partner, partner. Oo nga, partner. Ay, kaya lang ex-partner to. So, dun muna tayo sa ex-partner, susunod yung crush. Kasi dalawa yung pwedeng scenario eh, di ba? Ex, ex, yung feeling ng Virgo ay soulmate niya. Or, depende kasi sa nanonood. Kung di ex ay crush, yung feeling ay soulmate. So, dun muna tayo sa ex-partner. Ito yung possible zodiac sign ng ex-partner. Ito, Page of Wands. Isa sa uh, fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Eto, Aquarius. Kung crush, so na-disconnect sila for some reason. Sabihin natin crush. Eto naman yung possible zodiac sign ng crush. Libra ulit, tulad dito. Eto, Pisces. Cancer. Mm-hmm. Anyways, dito na tayo sa susunod na deck. Pero ayusin ko lang. Sandali ito. Ito, dito naman tayo sa susunod na deck. Tabi ko lang tong ginamit kong deck na tarot. So, oracle naman tayo. Sabagay, oracle din naman ng tarot. Lahat daw ng cards ay oracle din. Pero, ewan ko, for some reason, nagkaroon sila ng type-type. So, may Lenormand, tarot, playing cards, et cetera. So, so yung oracle na lang ay ang dating eh, message, pro message. Tulad nito, oh. Oh, ito mo, get more information. Oh, message siya, diba? Oh, so ang dating, wag mo na makipag-ayos. Kasi sabi dito, get more information. Na para bang ina-advise magkaroon muna ng in proper o proper investigation, research, bago makipagbati, compromise eh. Mm-hmm. So, regardless kung ano man yung pinagawayan, pero in general, ina-advise sa period na to na mag-investigate muna or mag-research, get more information bago makipagbati. Mm-hmm. Forgiveness. So, parang ito rin yun. Ano yun? Trust. Ang, ang cool ng deck na to. Ito mukhang Jesus. Ito naman mukhang ano, sa India, yung maraming kamay.
Anyways, parang mga God. Mga different types ng God. Hindi ko lang napansin. Ayan ito, forgiveness, trust. Manalig. Huwag magtiwala lang. Na possible din tong forgiveness. Siguro applicable to dun sa ano, unang reading natin na may kinalaman sa ex-partner or crush, di ba? Na na-disconnect. Tapos ang ending, di ba? Nag-reconnect pa. So, dun siguro to applicable trust na posible pa na magkabati pa. Mm-hmm. Kasi may chance na magbalik pa eh yung person ng Virgo sa reading na to. Pero kung magkarugtong sila, oh, na para bang kung nag-away sila or yun nga, papasok to sa separation reading na ex-partner. At kung ganun man yung sitwasyon, ang dating, wag muna basta-basta makikipag-ayos. Although posible naman, kaya lang kung pagdidikitin natin, posible naman yung uh, pakik, yung compromise, di ba? Reconciliation. Kaya lang bago makipag-ayos, sabi dito, get more information muna, or mag-investigate, mag-research muna bago makipag-ayos. Ito. Look. Look for a sign. Ito mukha namang Mama Mary. Ito mukha ulit si Jesus. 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 Para basahin yun. May pronunciation daw yun eh. Pero hindi ako sure. Jesus or Jesus. <laughs> Teka nga. Hanapin ko lang sa internet. Ayun o, Jesus. Jesus. Ay, ganun pala basa eh. Jesus. Magiging Z yung G, J E Z A S. Ganun ba ang basa eh. Jesus. Oh. Pag bulol ka sa Z, tulad ko, ang hirap bigkas eh. Ano to? Look for a sign, not the right time. Look for a sign, not the right time. Tungkol saan kaya to?
Hindi pa panahon eh. Maghanap daw ng sign. Mm-hmm. Not the right time. Look for a sign. Tapos meron tayong key. Key, sheep. Ito mask to eh. Although wala naman ito sa Lenormand. Extra lang yan. Self-made card ng creator. Eh, ano to? Not the right time. Parang ang dating hindi pa malalaman ang katotohanan para sa iba sa inyo regarding deception. Halimbawa, whether nangyayari na to or mangyayari pa lang. Tapos, gus- gusto ng iba sa inyo matuklasan. Let's say, may third party ba? Or nililinlang ba kayo ng someone na pinagkakatiwalaan nyo? Yung sagot, hindi niya pa malalaman. Kaya sabi, not the right time. Pero pay attention sa sign. Dun yung, dun kasi kayo makakakuha ng clue sa pamamagitan ng sign. Pero again, hindi pa ito marireveal sa period na to. But again, uh, look for a sign. So parang dating, keep on investigating and researching hanggang sa makuha yung answer. Kasi hindi pa nga malalaman eh sa period na to. May someone kasi na dishonest eh. Or mapanlinlang. So again, kung tama ba yung kutob, hindi pa masabi. In short. Kaya sabi, not the right time. Anyways, dagdag pa tayo.
Ito, within the next few months. Listen to your intuition. Within the next few months. Listen to your intuition. Ano to? Hindi to ngayong period. Pero within the next few months pa. Ano kaya yun? Listen to your intuition. Ay, magkadugtong ba to? <laughs> Mukhang magkarugtong yung ano ah. Yung kanina, yung not the right time. Saka, look for a sign. Karugtong sila. Tapos may mask, di ba? Ito kasi pares lang. Ayan. Ito yung ilaw. Pare-, pares silang ano eh. May kinalaman sa deception, cheating. Ito, relationship. Dahil may moon, may kinalaman sa feelings. So, magkarugtong lang sila, in short. Di ba? Hindi, hindi pa malalaman yung sagot. Kung tama ba yung kutob. Sabagay, intuition, intuition. Kung tama ba yung kutob na may third party ba or nilin lang yung iba sa inyo ng someone na pinagkakatiwala nila. Pero more like relationship kasi ano eh. May moon na nga tayo. Na parang may direksyon na tayo. Kung pagdudugtungin natin, durugtong yung kwento. Kung magdurugtong yung kwento, relationship reading, relationship reading na may kinalaman sa cheating, kutob. Meron nga bang third party? Hindi pa masasabi. Kaya sabi dito, not the right time, hindi pa masasabi. Pero dito malalaman within the next few months kung tama nga ba yung kutob or mali. Parang may sagot na. Dito malalaman sa within the next few months. So sa ngayon, look for a sign at makinig daw sa intuition. Ngayon, dito naman tayo sa huling deck ko. Babasahin ko na lang para mabilis. Kunin nyo lang yung mensahe na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Pero ayusin ko lang tong ginamit kong deck para hindi magulo. Ayan, sumabit.
Teka. Ayusin ko lang sandali ito at di nakita. Ayan. General advice at prediction na to sa period na to. Madali lang intindihin dahil basic English lang. Kuha lang ako ng tatlo. So sabi dito, see, some pala. Some assistance will make you succeed. Ayan, pwede pala pag dikitin na natin kaysa isa-isa lang. Ito. You need take the active actions. At ang huli, this is beyond your control. Mm-hmm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.